Yung sa akin lang, gusto ko lang i-address is parang after ng game kasi is sinabihan, nagpa-interview si Coach Yeng na na-interview siya, tapos sinabihan niya na mayabang ako and bastos. It's like for me, hindi ako sangayon dun kasi yung nangyari na yan is hindi naman yan intention ginawa ko talaga sa kanila eh. Tapos para i-judge kaagad ako ng mayabang and bastos. And to be honest, sa tagal kong naglalaro ng basketball, wala akong history na tambak na yung kalaban, tapos yayabangan ko and then magsushoot ako ng bola. Kung nakita nyo paano ko in-score yung bola, hindi ako tumingin sa oras, hindi ako tumingin sa bench, lahat. It's like pure basketball. Pagkuha ko, dire-diretso ko, tinira ko. Hindi ako yung nagyabang na tambak na sila. Pagkuha ko, tiningnan ko pa sila sa bench, nag-dribble-dribble ng ganyan, tapos tumirang ganun. Like, walang ganung thinking na disrespect. Kasi for me, that's part of disrespect eh. Like yung medyo ganun may action kang pang disrespect. Ako, wala akong action na pang disrespect. Like, pero yun nga, siguro na-offend sila dun sa ginawa ko. But honestly, wala akong intention. And kay Coach Yeng, sa tagal ko na naglalaro ng basketball sa PBA, 10 years or maybe more, every time nakakalaban ko si Coach Yeng, pag minumura ako ni Coach Yeng, buong pagkatao ko. Like, to be honest, like, mumurahin niya ako, lahat. Uwi ako sa bahay, magagalit family ko, magalit sa kanya, whatsoever. Ano sasabihin ko sa family ko? Sabi ko na, it's okay. Part yan ng basketball eh. Part yan ng strategy ni Coach Yeng. Ganun siya as a coach. And ako, after every game namin na ganun ang nangyayari, not one time, kahit i-check niyo yung buong history ko, kalaban Rain or Shine, kalaban sila Coach Yeng, not one time nagsabi ako ng bad about Coach Yeng. Pagkatapos ng ganun, like sasabihin ko na, oh, it's part of the game, walang personal yun, like, nagba-basketball, nagko-compete lang kami, and then that's part of the strategy. And ganun si Coach Yeng magpakita ng support sa mga players niya. At the same time, ganun siya mag-intimidate ng mga tao. Wala akong ano, like wala akong bad na pinakita sa kanila or niyabang sa kanila. So, yun lang sa akin, medyo nasaktan ako and yung family ko na tawagin ako ng ganun, na ma-judge ka agad ako ng ganun sa ganyang incident. Di ba? Hindi naman, for me, it's okay na na-offend ako. Actually, okay na offend ko sila. Actually, pwede ako na humingi ng pasensya kahit na unintentionally ko na hindi ko intentional nagawa, di ba? Pero wala akong galit personally kay Coach Yeng. Like, I will still have a high respect with Coach Yeng kasi alam naman natin kung gaano kagaling mag-coach si Coach Yeng, gaano kagaling siya sa system.
So, kung opinion niya yon in that one scenario sa 10 years ko sa PBA, kung opinion ni Coach Yeng yun, i-judge na nila ako na ganun ang personality ko, wala akong magagawa. Pero I know myself eh, like, wala akong history na ginawa ko yun sa kahit na kaninong team, kahit college days ko, wala. Just to disrespect Coach Yeng, wala, wala. Like, until now, kahit na nangyari na yan, kahit may mga nasabi siya sa akin na like, nasabi siya na bad about me, wala akong sasabihin na negative about Coach Yeng. Kung makita ko siya anywhere, I still greet him. Actually, magsusorry ako kung makita ko si Coach Yeng kasi totoo naman na pag naka-offend ka ng tao, syempre normal na may tendency na magalit yung tao or magsalita ng hindi maganda. Bibihira lang yung mga tao na kahit na na-offend sila, kaya nilang mag-compose and makapagsalita pa rin ng maayos. Eh, Coach Yeng, alam naman natin, di straight talaga magsalita, tsaka masakit magsalita si Coach Yeng. Pero yun yung dahilan, that's why he's Coach Yeng, di ba? So, yun lang yung side ko. Hindi lang ako sang-ayon sa side na ma-judge ako kaagad na mayabang or bastos na tao. Like, never ako nagkaroon ng history, never ako ng disrespect anyone in this league.